Hello mga guys, good morning. Ayan, maglalakad tayo, bibili tayo ng pandesal. Ayan. Ayan guys, doon pa ako bibili ng pandesal sa labas ng gate. Masarap kasi malung ano doon, pandesal, malunggay pandesal yun. Kaya masarap yun. Di, dati dito ako bumibili dyan. Hinahaluan kasi ng medyo luma, kaya nadala ako. Doon ako sa malunggay. Malapit lang naman, pagkalampas lang ng gate. Yan guys, yung Alfamart yan. Doon pa ako bibili mga guys. Ayan. Kaya ano, medyo maulan. Kailang ingat tayo sa paglalakad. Ayan. Ayan, daming bumibili mga guys. Oh. Oh, may nagtitinda pa dito ng manok mga guys. Dito na ako sa Malunggay Pandesal. Ayan mga guys. Daming bumibili oh. twenty. Thank you. Ayan mga guys, oh, pila pa rin oh. Ayan oh. You know, pila pa rin.
Ayan, uwi na ako guys kasi maulan. Ayan lang sa Alfamart. Oh, malapit lang kami dito sa gate. Ayan, pauwi na ako dito. Maulan kasi kaya ako nakapayong. Ayan. Ayan o, Alfamart. Minsan dyan ako bumibili pag hindi na kailangan pumunta ng mall. Ayan, dito na ako guys. Papasok na ako sa gate. Ayan guys, nandito na ako sa amin. Papasok na ako sa bahay namin. Ayun. Yung may yellow ang pintura mga guys, na green ang gate. Ayan. Yung may nakaparadang motor. Ayan guys. Dito na ako sa bahay ko. Ayan ang bahay ko mga guys. Ayan, oh. May tanim na nga akong tanglad. Oh, lumaki na sila. Ayan ang tanim ko. Mamaya pitasin ko yung mga alugbati ko mga guys. Ayan, oh, kasi madami na siyang gapang. Ayan. Dito na ako mga guys. Bye-bye.